Hi guys! So muli tayo nagbabalik dito sa ating content, pero eto na muna yung gagawan ko ng content, etong Mobile Legends, kasi madali lang tong gawan ng content guys. At saka tuturuan ko kayo paano makaangat sa uh, Mythic as a solo player. So ang gagawin ko sa video is i-relay ko yung um, gagawin ko dito as uh, roam Jawhead para maka magaya nyo naman or mabigyan ko kayo ng idea para uh, makopy nyo or magaya nyo yung um, ginagawa ko. So dito una, bili muna tayo ng boots, tapos ang next ko bibilhin is yung parang ay yung kulay blue na item para sa mana. So ayan, ang gagawin ko dito is um, binuboost ko yung kwan, yung um, saber namin, yung core namin, para mabilis mapatay yung um, buffs, para mabilis siya makakuha ng buffs. And then, ang next kong gagawin dito is try kong mag um, aggressive para uh, mag-create lang ako ng damage para sa kasama. Ayan. Tapos, assist na rin. Ayan, meron na tayong two assist. Tapos, since mababa na yung H P natin, ipa-farm ko na lang itong jungle dito, itong neutral dito,
Why are there so many bad guys?
bago tayong um, T T P pa pauwi. Yan, next kong gagawin is babalikan ko naman yung core. So, supportahan ko naman yung core. Ayan, pupunta tayo sa core. Kung saan siya gustong mag-hunt, punta lang tayo. Um, i-assist ko lang yung core. Ayan.
Can, can Jawhead get hurt?
Ayan, nag-overextend itong badang. So, try natin i-haras. So, haras-haras lang natin guys. Kaya naman ni Jawhead magharas ng mga um, kalaban eh. Kasi meron siyang second skill, tatakbo na mabilis tapos shield. And then missile, malakas yung missile guys, yung first skill. Ayan, patay natin yung Pudge. Ay, ang Pudge. <laughs> Ang Franco. Ayan, one kill, three assist na tayo. Ayan, ganito lang yung ginagawa ko sa Jawhead guys. Assist, tapos hanap ng kill na rin.
So, since patay pa yung saber, no, patay pa yung core natin, at saka kalahati yung H P natin, so farm ko ulit yung jungle dito. Para sa pera na rin. Kailangan natin din ng pera <laughs> kahit pa paano. Ayan. Tapos assist natin yung core. Tulungan natin makuha yung buffs para mabilis. Para mabilis na makuha yung buffs.
Bad guy.
Malakas yung missile ni Jawhead eh, yung first kill. Skill. Hindi kill. Yan, tapos kill natin yung mid. Yan. Yung atin. three kills, three assists na tayo guys. So easy roam lang to guys. <laughs> Ayan, nag-overextend na naman yung badang sa bot. Ayan, four assist. Kailangan mo, kailangan natin mag-aggressive roam eh sa Jawhead. Tapos kung may masisilip kayong mapupush, push nyo na rin. Tulungan nyo na rin mag-push yung mga kasama nyo sa lane. Tapos yung sa, um, marksman naman, ingat lang muna sa tower kung ikaw lang isa. Ayan, dito tayo. Dito <laughs> tayo mamatay. Ayan. Akala ko, akala ko makakatakas ako dito eh. Nagamit ko na yung second skill. Wala na tayong shield, pati yung takbo. Pero okay lang yun guys. Kasi nabigyan natin ng space ang kasama natin eh. Yung Mia nakapush rin sa top. Yan. Kunin natin to since hindi kinukuha ng saber eh. So kinukuha ko na lang. Gini-greedy. Greedy na roam.
Can, can Jawhead get hurt?
Yan. Pwesto tayong mid kasi baka meron tayong mapatay. Ayan, nag-initiate na yung saber natin. Aeron. Yan. Trinay ko i-harass yung Aeron nila, yung core nila para umatras. Madidelay yan eh pag hinaharas mo. Ayan, dinidelay ko lang. Tapos dito, atras na sana ako pero yung Mia nag-aggressive. So, sinuportahan ko na rin. Ayan. Patay tayo pero may assist. May assist tayo.
<laughs> Yan, three kills, two deaths, six assists. So far sa within five minutes.
Huh?
Ah, I mean seven minutes.
Why are there so many bad guys?
<laughs> seven minutes pala. Ayan, dumidisplay na naman yung Franco. So, haharasin naman natin. Ayan, patay ito.
Can, can Jawhead get hurt?
Ayan, roam-roam lang guys. Haras lang ng haras. Harasin nyo lang yung mga, um, hinaharas ko lang yung mga kalaban. Dito nahuli ako ni Badang.
Strong for you?
Tapos nag-decide na rin akong ultihan para sa assist. Patay na rin ako dun. Ayan, meron na tayong lane advantage since naka-create na tayo ng space para sa kasama natin. Hindi naka-forma masyado yung core nila kasi early pa lang napapatay na ng saber tapos nahaharas natin. Ayan. Maganda rin kasama rin kasi guys kasi aggressive din sila. Kasi aggressive tong Jawhead. Kung i-aggressive mo, malakas talaga tong Jawhead eh. Ayan. Na-cancel yung, yung kan ko, yung boots ko. Habulin ko sana tong core eh. Core ng kalaban. Ayan, kita. Huli. three kills, three assist, ah, three deaths, pati nine assists na tayo guys. Ayan. Ang ganda na ng <laughs> mapa natin. Mabuti na lang din na marunong mag-play safe yung M M natin dun sa top. Kahit sabihin natin nagso-solo siya, wala siyang assist or assistant or support, hindi siya na-feed ng kalaban. So mabuti na lang na yun, marunong ka, ang Mia natin. Kasi yung ibang M M, sanay kasi may kasama, kailangan nila may kasama para ma-comfort sila sa lane.
Can, can Jawhead get hurt?
Eh, dapat yung mga M M, dapat sanay na sila na mag-solo na walang kasama. Kasi sanayin niyo mag-play safe guys sa mga M M.
Huh? Why are there so many bad guys?
Yeah, ito na naman. Nakita na naman yung core nila sa map. Huli na naman. Ayan. Tapos, yun nga, <laughs> may, may rest back.
Ayan. So ang labas dito guys is nabibigyan namin ng space yung kasama namin. Ayan si Mia sa top. Wala siya masyadong kalaban kasi apat nga nandito sa bot kanina. Ayan, hinaharas pa namin ng
Where's my mommy and daddy?
ni Lapu-Lapu ang bot lane. So mabibigyan talaga ng space yung ibang lane or yung ibang kasama namin. Ayan, rumesbak pa yung Saber. Napatay pa namin. Ayan. O, dalawa napatay namin sa bot. So, ganun na yung ginagawa ko dito guys. Support, assist, pati haras. Support ng kasama, paminsan totos ko para safe. Ayan, malapit na to guys. Ayan, itotos ko sana <laughs> yung Saber dito kasi walang buhay. Pero iba yung natos ko. Ayan, Mia, uubos yun. So, ganun lang yung ginagawa ko dito guys. Assist, ah, tapos support sa kasama. Tapos kung wala kang kuwan, wala kang gagawin, dya-jungle muna ako kadali. And then support sa push din. Kung merong space, support din sa push. So, ayun lang guys. Ganun lang ako gumamit ng Jawhead, roaming. Kay kaysa sa jungle.
Can, can Jawhead get hurt?
Or core, Jawhead. Mas gusto ko kasing, ah, roaming yung core, eh. Ah, roaming yung Jawhead eh. Dun, dun ako sanay. Yan, malapit na ito matapos guys. Wala na silang tower, last tower na to. Tapos huhulihin ko sana tong M M nila. May flicker pa pala. Dito nahuli ako ng tatlo. Tapos mayroong mess back sa akin. Buti lang mayroong mess back. Ayan, nare-rest back ng kasama ko. Napin sila sa, sa bot. Gusto nilang bumawi. Ayan. Huli ng Saber. Hmm. Huli na Mia. Ubos sila sa Mia guys. Yun lang guys. <laughs> Yun lang. Ganun lang ako gumamit ng Jawhead. So, kung gusto niyo yung mga ganito na content guys, huwag niyo kalimutang mag-subscribe. Pati i-like na rin yung, uh, video guys para sa support. So, yun lang guys. Salamat sa panonood. See you later. Bye!
Victory!